Ayun, what's up guys? Panibagong araw, panibagong pagpapala na naman. Ngayong araw nga, yung nilagay naming plain sheet na nakaraang video ay pipinturahan namin ng kulay puti. At yung lettering na Jesus ay ilalagay namin doon sa taas sa may plain sheet. Pero bagong lahat, nagbiyahe po muna kami para mamili ng mga kakailanganin namin.
Dito nga kami bumili sa bagong tayo na Lumel Glenn Merchandiser
located at Poblacion, Mansalay, Oriental, Mindoro. Bagong tayo nga lang yan, napakaganda. Pagpasok na agad namin yan, hinanap na agad namin yung mga kailanganin namin para sa gagawin namin mamaya. Kasama ko nga pala dyan ang maganda kong girlfriend eh. Sana all may jowa.
Matapos namin bilhin ng mga kailanganin namin, nagbiyahe na uli kami pauwi. Pagdating na pagdating po namin, tinanggal agad po namin ang lettering na Jesus at sinukatan na po. Kasama ko nga pala dyan si Brother Lorenzo at si Tito Kayen.
Pagkatapos namin masukatan, ayun, nagawa na po kami ng aming tungtungan para hindi na po kami mahirapan gumawa ng mapagpapakuan ng lettering na Jesus at pagpipinturahan namin mamaya. Tulad nga po ng dating gawin, para hindi na po kami mahirapan magpanday ng aming mapagpapatungan, ang ginawa na lang po namin ay ang pinatayong upuan. Yan po, tapos lalagyan po namin ng kahoy yan sa taas. Bali pagtapos namin gawin ang aming tungtungan, ginawa na po namin ang mapagpapakuan ng lettering na Jesus. Bali pagtapos nga po namin gawin yung pamakuan ng lettering na Jesus ay nagsimula na kami kumulay. Bali ang uunahin po namin dyan ay spray paint po muna dahil nga ay para mas kumapit. Yan po muna ang aming ginawa. Partida nga po yan, wala pa mga face mask yan. Langhap kung langhap ang mga spray. Bali sabog na yan mamaya pagkatapos. Charot. At maya maya nga ni ho, dahil nga kami ay tao lang, hindi rin namin kinaya ang amoy ng spray. At lahat po kami ay napatabon dyan ng aming ilong. Kita nyo naman po ang dalawang yan. Talagang parang lulukso na sa baho. At ginamit pa nga nila ang kanilang mga damit para ipantabon sa kanilang ilong. Pero ako parang normal lang, tuloy-tuloy lang sa pag-spray. Ayan oh. Pagkatapos namin isprayhan ng buong plain sheet, nagsimula na rin kami magpintura gamit ang roll brush para lalong kumapal at lalong pumuti siya. At ayun, kung napapansin nyo nga siya ay maputi na. Kaya naman pagkatapos namin mapinturahan yan, nag-umpisa na kaming itakid ang lettering na Jesus. Yan, malapit na siya namin matapos. Konting tiis na lang.
Ayan, bali pagkatapos namin matakid ang lettering na Jesus ay nag-umpisa na ako mag-retouch. Ini-sprayhan ko po yung may mga kulang-kulang na kulay. Ayan, bali tapos na rin yung aming ginagawa na yan. Yan na rin po ang final result. Kaya salamat po sa panonood. God bless you everyone. Salamat.